Hi guys! Welcome to my channel! Welcome to Mommy Granny's Vlog. For today's vlog guys, it's January two, twenty twenty-five. Actually guys, si Mamang medyo na bored lang sa bahay. Bibili lang naman sana kami ng isda nila lang kasi medyo naumay sa karne from New Year, from Christmas the New Year. Ah, nandiyan pa rin yung handa. So bibili kami ng isda. So isasama ko na lang si Mother kasi naumay na sa bahay, panay, alam nyo na pag matanda, ang lakas ng machine gun. Ngayon, sabi ko, sama ka sa akin, bili ako ng isda. Ayan, alis to. So, ganyan talagang matanda, no? Ayan si Mamang guys, kasama sila lang. Ang, actually, problemado talaga pag ipapasyal si Mamang. Wala namang problema kasi lang, ano kasi siya, putol yung paa niya. So, mahirapan yung sa wheelchair or walker na si Mamang. Assist by Lalang. Ayan, nag-walker. So, ayan guys, nagwo-walker na si Mamang. Ayan. Walker na. Come on, Mang! Come on! Come on! Yan, ganyan! Pasok! Halika! Kaya yan!
Asa mo ko dapat
Diri ka sana sa tabi ko kaso mahirapan ka na mag-ikot.
Ari ko.
Oh, sa likod ka na lang. Lina, isara na yan. Baka si Chichay lalabas. Ingat, Mang. Okay. Ayan, mag-hi ka, Mang.
Hey.
Hi!
Salamat na
Nakaraos din. Oo. Ay, sa luyo day na lang.
Okay na dili na.
Lang, sa luyo day ang walker.
Ay, okay na lagi na.
Pwede ra? Okay. Halika lang, mag-hi ka rin lang. Hi! Ayan, lang Flox, Pats, laag mi.
Asa ba sila?
Palit kami isda, uban si Mamang. Video na ta kay ipadala na to nila.
Ah, check.
Flox, mo ni gusto ni Mamang laag-laag.
Thank you, Lord.
Ayan, so wa na yaw-yaw si Mamang kay laag-laag. <laughs>
Check.
Okay, let's go na, Mang.
Oh, let's go na.
Happy?
Wala na akong eyeglass dito. Wala na akong eyeglass.
Ah, sige, unya na pangitaon na na lagi na.
May taon pag-abot sa ato, Nay. Makita man kaya ka?
Wala lagi.
Okay, let's go.
Check.
Okay, bye. Bye, Flox. Pag-bye, Mang Flox. Pats, bye.
Love you na.
Okay, bye na. Di mata.
Ay, kung ta.
Correct.
Safety ra ta.
Halag kusog siya.
Asa ka, Nay? Jollibee.
Ayan.
<laughs> Laag-laag mi.
Lapalap.
Laag-laag na mi.
Oh, nawala akong eyeglass.
Jollibee. Tura na yun, ay.
Tingala ko.
Nay.
Jollibee, oh, mabalik na ta diya sa Jollibee.
Jollibee.
Jollibee. Ah.
Diha na sa balik.
Oh, di na tayo balik.
Balik ta kay di man ta pwede ka diretso diya kay madakpan ta.
Oo.
Ang Ginoo ko pasayloon.
<laughs>
<laughs> Maglikay ta balik.
Naglaag mi. Hi, ma'am.
Hi, sorry, I'm driving.
Siya amo ang driver.
I'm focused on the road.
Oh.
Thank you, Lord.
Ayan si Mother, i-focus kay laaga.
Oh, ano siya, lipay na siya karon.
Ano, lipay ng gani ko kaya wa pa ni.
Uh, ah.
Wa ko magdahom.
Wa daw siya nagdahom.
Wa pa ni, yaw-yaw na po.
Yaw-yaw na pod. Hantod ni ugma.
Kay nagpalihi ra man ni
Ang balos-los.
Gani.
gahapon.
So, unsa man ni na isa ka tuig yun ni?
<laughs>
Simba ko lang. <laughs> Ayaw, samok-samok baligid.
So, ayan guys, pinasyal natin si Mother. Supposed to be bibili lang kami ng isda.
Ah, Ginoo ko. Natunong akong sinina nga maura ni.
Mm.
Since,
Ni ganita mo kuan tawara ko oh.
ay, ang pambahay lang kay,
Nindot kayo.
Tawa.
pambahay lang yung mga damit nila guys kasi
Oh.
<laughs> Love you na.
biglaan.
Biglaan, ha?
Ako kasi nakabihis kasi galing pa ng dialysis kanina.
<laughs>
Di pa ako nagbihis pambahay.
Oh, walang bihis-bihis, di ba? Pag galing sa sa ano dialysis, walang bihis-bihis, tulog agad.
Walang bihis-bihis, yes.
Ako yung tato si Jurel.
Ayan.
Yung tato ay kayo.
Kinsa?
Si Jurel.
Ayaw kay na trabaho si Janelle, ma'am.
Simba ko lang.
Nana siya yung trabaho karon kay dili na
Padayon.
Mm.
December.
Fo
Ah!
Oo.
focus na siya sa iyang.
January naman di ay.
Oo.
Oo, gani nagpalihi gani kano.
Limot man ko sa akong eyeglass.
<laughs> Di gyud one year na gyud ni mama.
<laughs> Klaro eh. Ala.
One
<laughs> Kontrata ni. <laughs> Sao naman eh.
Sus, way bo.
Kontrata na yun taan sa
Ikaw mong good.
Ha, tanaw ko pa jud.
Ah, kay nawala gud akong eyeglass.
Oh, dawa.
Akong cellphone.
Another na po, bisag gilaag na.
Check.
maskin
<laughs> Sumbagan.
Asa naman tanan, asa naman natin, asa naman jud ni. <laughs>
Ingat na, love you na. Ay, dako, kulbaan ta.
muliko ta diri kung kampo di ba ta diri muliko.
Oh, na, naapa jud.
Okay. Okay.
Hadlok ta.
Okay, kailangan jud.
Bilisan nyo, bilisan nyo.
Check.
Okay. Okay, libre.
Kasi, mm, ma'am,
Ingat na.
Libre.
don't worry, ma'am, kasi I'm very ano talaga when it comes to driving.
Oh, yeah.
Check. Very good.
Hindi ako kagaya nila mga expert.
<clears throat> Thank you, Lord.
<laughs>
Mamalit og isda niadto og Jollibee.
Balik po, na po ta.
Oo, di ba?
<laughs>
Asa ka na?
Diba? Bumili ng is- bibili lang ng isda and
Wa ko magdahom nga ingon ani ta.
Ah.
Tingalag balijis.
then
Ni atog malitag isda, ni atog Jollibee.
yes, ah, kasi nag-snacks lang naman kayo, bibili lang
Malas kaayo ka wa man ko'y eyeglass.
Ah.
tayo ng ice cream, sundae cone.
Kinsa may nagkuha dito?
Ah, Sandikon, oo.
So nandoon na yung ano mo, Mang, nandoon lang yung eye, ano mo, eyeglass sa bag.
Nahurot nimo imong kuan?
Wala anak oy.
Hoy, nahurot nimo imong kuan carbonara?
Wa man ko kakaon.
Wala siya ning kaon.
Ah, siya ni kaon. Kung nagkuan na ka gatas.
O masking gahapon, yarang gilabay.
Gatas.
Gahapon na, wala man ko ninyo gitagaan.
<laughs>
Oh, gilabay lang ni Mother.
Wa ko magdahom ninyo. Tugnaw kaayo karon.
Patay.
Itugnaw na ka?
<laughs> Tingala ko nga hindi. Sleeveless man gud ni.
Abrihan ang tadi mo siya, ma'am.
Asa?
Bintana.
Di kay naka-A C kasi ako lang.
Ay, oh, dahil na.
Check.
Di ko pwede walang A C lang kay magsingot akong kamot.
Check.
Yun lang.
Mo ganing magmedyas ko.
Hinaot jud unta, Lord. Safety.
So kung naa na kay tiil mang, ikaw mang di na jud ka magyaw-yaw kay palangga ra ka diri, hulat ka sa panahon makatiil ka kay pitsa otso mo balik na ta.
Check. Mm, hapit na.
Wala yaw-yawan kay bisit ng yaw-yaw giyaw-yaw.
Puhon.
Uy, maski natay problema, no more yaw-yaw. Kasi bisit ng sig yaw-yaw. Uy.
Hapit na ng Santa Lucia, ma'am, mall ba, oh, no?
Oo, hapit na jud na. Diha na ta puhon manguan.
Dali ra kaayo. Pun.
Asa mo to?
Tara na, mo dara mall.
Ah, kana?
Mm-mm.
Thank you, Lord.
Kana hapit na jud na siya, nay.
Check.
Diha na ta maglaag, nay, kung naa kay tiil.
Mall. Mm.
Yes. Diha na mo mangitag boyfriend.
Oh. Oh, diha na may mag
Sus. <laughs>
dating site din
Si Bok Racket mangitara.
si Burakit.
Ako din ah.
Dun, saya ko na nakong pangalan oy si Burakit.
<laughs> Gulang na ko. <laughs>
Burakyat.
Ayaw, ay, ko chance.
Na kay chance oy.
Ay, maglikay ko.
Burakyat ana na si Mamang. Mga unsa-unsa imong ngalan.
Gani. Gibinyagan naman jud ko niyag Burakyat og Analin.
Thank you, Lord. <laughs>
Burakyat, Pichajes, kamamang na.
Gani.
Check. Charges karon?
Eh, kanang Sinto Jess, Sinto Bainti.
<laughs> Thank you, Lord.
Check.
Kamamang na nga kuan. Diri na ta muliko para
Nindot kaayo. Mura man tag nibalik ra ani.
ha?
Ngala man kog balijis.
Alang-alag di day ta monguli.
<laughs> Sus, Ginoo pasayloon.
Okay. Okay, mo drive through naman ta sa kuan. Maini kay maka maka-discount ta ron sa senior citizen.
Nindot kaayo. Salamat sa Diyos.
Okay na siya.
Na siya.
<laughs>
Ay, senior citizen card niya, ma'am.
Asa ang senior citizen na?
I D.
Ay, I D.
Oo. Nasa kuha kayo magpalit ko ka ng medisina niya, magpa-discount pud ko.
Check. Sal
Aircon ko pero ano lang, low, very low lang.
Hinay.
Ay, asa ta mag uh, drive-thru?
Tugnaw kaayo.
Naa ba sila drive-thru diri?
Na, tara, tara.
Okay.
Kaya, uh, yan.
Jollibee naman na.
Jollibee. Ang isda na himog Jollibee.
V. Jollibee.
Jollibee. <laughs> ang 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 isda na himog Jollibee.
<laughs> Jollibee.
<laughs>
Salamat sa Diyos.
Yaw-yaw pa ka ugma nay para ma-Jollibee. <laughs>
Nasuko man ko sa imo kay ubuliyagong kayo. Oy, klaro.
Ugma suko na pud ka.
<laughs> Lipay ra ko kay <laughs> kay palangga ra man ta kanako.
Para, para McDo na pud ta. <laughs> Nay, ugma ba?
Magbuol kog maayo.
<laughs> Yaw-yaw ka para McDo na pud ta. Sunod ugma para siya uking na pud ta. <laughs>
<laughs> Tambalos-los. Murag nay kwarta dagan.
Oh Lord.
Oh, di ba?
Mong kata sa Jollibee. Pula man ay
Kana.
Araya, parking sa tagpaligis para sigurado.
check. Tugnaw kaayo na.
Good afternoon. Ah, tat ah, dalawang sundae cone. Us- Sige. Dalawa.
Tugnaw kaayo.
Kana lang. Kay busog. Busog man ni sila ako rang gilaag.
Salamat sa Diyos.
Nine senior citizen I D.
Tugnaw. <laughs> Oh.
Unsa gitugnaw ka? Sige.
Ayaw na lang dyan pag aircon mo.
One na lang, one.
One na lang jud.
Sige, close na lang ni siya.
Mientras tanto,
Kaya na lang sa inyo.
gikan ko. Raw ko ko panutbras. <laughs> Ko.
Ikaw bala ka?
Peso kada adlaw ligo, tapos manutbras dayon at least sa isa ka adlaw kaysa di ingon maligo, maligo jud kay wa ta kabalo, makalaag bata para karon si Ading wa pay trabaho, makagamit pa ta sa iyang sasakyan.
Wala. Hawa mo kapanutbras karon. Karon, nya asa man iyang sakyanan?
Kani. Kanina.
Dili ning mao oy.
Kay Ading to, kay Ading kaya nga ay pul dili oy.
Pula man to. Orange ay sa man pula.
Sa una pa tong orange nabaligya na.
<laughs> Ang Ginoo ko pa sa iloon. Karon unsa may kolor ato?
Kani gray.
Green eh. Kinsa man ning gray?
Thank you.
Welcome.
Oh, di ba?
<laughs>
Natay discount ni Mother.
Tugnaw kaayo. Unahay ko paligis.
Oh. Gitugnaw siya baligis.
Tugnaw siya, ma'am.
Ha?
Kitakigan ko.
Takikan daw siya. Do magpa-open na lang kag kuan.
Sige, sige.
Close na lang na.
Open na lang tag window.
Oh, open na eh.
Yan.
Oh, ko kabalo na.
You're not.
Okay?
Alang-alang ikaw ra god.
Ingno na nila po.
Dili, itubos ba to ba tambalos-los.
Thank you.
Oh,
Thank you,
Ayan
di ba?
Lord.
o, kain na kayo. Okay na yung video lang. Para magkain na kayo.
Okay na ni. Thank you very much.
Ang iyaha wala.
Ayan guys, tapos na kami sa Jollibee. Uwian na at bibili na kami ng isda.
Check.
Ayan, makabalos na ko aning duha kay sila rin mga unog ice cream.
<laughs> Kalo ay nya ikaw dai.
Dili ko mang, dili ko mang.
Nakabalos daw siya pa dyan nakabalos. Nga dapat kami
Kabalos.
Nakabalos kay siya.
nakabalos na ta.
Libre. Nga siya nga.
Nakabalos ko nila ani kay ako'y driver nila ron. Nakabalos na si Jorel kay og si Jorel magkaon ra siya, ah, magkaon ko si Jorel mo'y mag-drive.
Si ni ni. Si Thank you, Lord.
Ana, si Sir ang nakabalos. <laughs> Guys,
Yes.
Check.
ice cream.
Ayan, ice cream.
Nay. Nay, oh, ice cream.
Nasa video kayo, mag-ice cream.
Ay,
So ayan guys, bibili na tayo ng isda. Maiwan yung aking mga visitor dyan kumakain. Oh, di ba?
check na. Salamat na.
Ayan, masarap mang?
Love you na. Sarap na.
Ayan, wala nang high blood si Mother ngayon, walang yaw-yaw.
Wala na. Ugma na po.
Bukas ulit daw kasi sa McDo na naman daw.
Salamat na. Love you na.
So bankrupt every day. <laughs>
Simba ko lang.
Sarap mang?
Check.
Check. So, no more yaw-yaw. Tomorrow again, McDo. So every yaw-yaw, Pats at saka Plox, every yaw-yaw, McDo.
Ha. McDo, Inasal, Chowking.
Jollibee, pati Chowking, Mang Inasal.
Na.
Ah, kabalo na mo, Plox ha. Padadi si Mama kwarta, kay siya na na mubayad.
Check.
Siya na mag-free sa mua.
Yes, siya na maglibre.
Wa ko'y kwarta.
Palit sa ko isda, oy. Nabalik na kami.
Okay, nanay.
Ayan, Mother, baba ka na, Mother. Ayaw nang bumaba ni Mother, dito na matulog. <laughs>
<laughs> Asa man ko dapit?
Ayan. Ayan, yan lang yung mahirap. Ang sarap sana ipasyal ni Mother, kaso lang wala pa siyang ano. Sana, sana talaga maka-artificial leg siya para easy to walk na lang. At maka, ano na, lakad na, ayan. Assist siya nila lang. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you so much for watching and please don't forget to like, comments, and subscribe. If you can share, if you can uh, comments, I'm very much happy. Ayan. Thank you so much and Happy New Year! This is my first vlog of year twenty twenty-five. Thank you so much. Bye guys. Bye-bye. Kusgan kaayo.
Oh, kasi kayo ni siya. Ito niya.